Sa sa
Naog pa.
Hindi mo siya makita.
illegal ba magkuha og balas diri pa?
Murag sa gawas no.
Dalo ng Pinas.
Di, dili man.
Sa Kat nang ibutang sa bote no.
Dala mo
Basig niabot nimo dito sa Philippine Airport ya ikuan kag da kay shabu.
Mao siguro ni, mao siguro ni.
Nay daan nga dalan pa og isira pa.
Oh, mao siguro na kanang sa kay pasabutan na ikuan daw.
Oh, Hollywood oh.
Ikuan daw kanang i Google Translate.
So hada.
Mao siguro ni.
Oh,
Mao siguro ni nga mountain lagi ingon.
oh nindot ilang karsada oh.
Siya yan, Angeline. It's like Angeline.
Lagi nakaabot.
Mao siguro ni nga mountain ba?
Ah, mura tag nasa unsa bay racetrack oh.
Mm, tanawa.
Bitaw.
Tong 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 tong.
Malibot daw tayo ni.
Dun, dun.
Mao siguro ni ba? Kana
Uy.
Hmm, kaya na.
Anong meron yan dyan?
nasa tahan na.
Nami to nga sa disyerto. Kana po, naman lagi ng mga nang-agi, nang agi dira pa. Unsa man diyan agi mo sakyanan gyapon.
Oh, sakyanan na nga mga four by four na, oh. Diyan na. Um,
Kanang nag-trail lang no.
basig na ilang farm dito. Or or
Ay, Bader gover governorate
Ma'am, connect ko ma'am. Okay, good na ma'am.
katong taas. Ang mubo
Kanang nasa sakyanan ma'am.
Asa may nag-okay?
Okay.
Yidar, unsa Yidar pa?
ha?
Yidar to kanang pagkatay kana o Yidar daw.
Yidar in, eh, sa English.
Mo na ang English, Yidar.
<laughs> Tagalog.
Yidar inigbasa.
Ano ito yung ta atong.